Yung sa MRI tsaka X-ray po.
Sige po. Ba, parehas kayo ng ano ah.
Tingkayan maglakad si mama. Ang taas.
Kasi po ano, nag-cramps po kasi siya pero 1 month na to, kala ko pulikat lang.
Masakit.
Simula nung nag-ano yung kamay ko. Tapos nagpa-second opinion po kasi ako, sir. Ang sabi daw po parang rheumatitis.
Rheumatoid.
Parang ganun, hindi ko po sure eh.
Rheuma arthritis. Pag pinaghalo yan, naku ba, babaluktot yung mga ano mo, mamamaga yung mga joint mo, may babaluktot.
Mm. Ano nga po eh, tawag nito, hindi ko na po siya matupi ng maayos.
Ayan, bakit?
Nagha-hot compress po kasi ako kaya siguro.
Nasunog.
Opo. Pati po, hindi ko na siya maiganon.
Wala na, nagbara na yan dito. Pagka ang ulna nyo nagkaroon ng problema, ulna at radius nyo, sa joint niya, hindi mo na yung oblique na tinatawag. Kasi ito, kailangan yan naglalaro. Ayan. Kailangan yan naglalaro. Ito. Pero pagka yan nagka-problema, yung ulna,
Hindi na masyado.
low, low, low. Puro low to. Isang high. Okay, MCV, RBC, hematocrit, hemoglobin, monocytes, leukocytes.
Yung uric acid ko naman po, tsaka sa kidney liver, okay.
Tingnan ko yung uric acid.
Hindi ko parang kidney liver sa
Rheumatoids. Arthritis. Mga buto-buto nyo, ma'am, humihina. Yung ano nyo, humihina yung mga buto nyo. Na, ang daming mababa sa inyo, ma'am, puro low. Dapat yan, mag ano ka. Palagi ba kayong puyat? Ano ba?
trabaho po. Pero ngayon po wala na. Nag-force resign po kasi ako dahil
Yung result, okay yan. Sa creatinine mo, good din yan. Yung mapapansin yung buto niya, oh.
Rheumatoid arthritis. Ganyan yung itsura ng buto niyo. Parang kitang-kita na lahat ng mga ano. Ayan o. Weak. Yan, mga ganyan. Itsura na yan. Parang mabilis maano to, mabasag. Kita mo, wala namang mga fracture. Pero kung mapapansin mo, yung mga yan, isa yan sa magpapahirap, yung mga yan. Sa mga joint. Pero good pa yung ano niya, oh. Dito sa ulna niya, good nga, oh. Pero ang ano niyan, ayan, yung kalsi, yung mga parang nag-highlight in white, bumabara yan sa ano mga joint. Yan ang magpapahirap. Ganun nga kayo. Ay, hindi ganyan. Ganun. Hindi kaya.
<laughs> Masakit po eh.
Ang daming low sa inyo, ma'am. Kailangan nyo makarecover.
Kaya po naka-rest po ako ngayon.
Mag-vitamins kayo.
Hindi na po muna ako pinag-work. Parang pinag-end contract na ako sa work ko. Kasi panggabi po ako eh.
Ayan. Kahit pa paano.
Para daw po magpahinga, makapagpahinga.
Creatinine protein.
Yan po yung unang ano ko, blood test.
43. Kailangan nyo mag-vitamins kayo. Daming low sa inyo.
Yan po sa MRI. Yan po nakita na namamaga po yung kamay ko.
MRI. Nasaan yung depression? Non-specific myositis involving the
Yan. Yung second opinion ko po, yun po yung sinabi na sa
Rheumatoid arthritis. Rheuma arthritis. Pero dyan kasi sa ano, isa sa MRI mo, wala. No abnormalities, joint space are intact.
wala po.
Wala. Pero kailan ka pa namamaga? Bitawan niyo muna yung point.
Nung 23, bago po mag-23 po nag-start. Kaya po pina-MRI po ako. Kasi nung una parang
Yung uric mo naman, good. Tignan mo, parang puputok, oh.
Maga-maga.
Oh, tingnan mo yung balat niya rito.
umabot na nga mismo pati yung sa likuran ko na din eh.
Oh, banat, oh. Oh, hanggang dito masakit, oh. Dumi ng kuko. Pau yan, ha. Hindi yan ano. Pau yan.
Siksikan ng pao.
Grabe, namamaga. Pati dito, ano ba ito napasok?
Yan po yung, ito po yung unang part talaga na namaga. Tapos hinilot po siya. Tapos po, yun na, doon na siya lalong na-trigger.
Okay, hindi natin hihilutin. Hilot ano lang yan. Palalagotokin lang natin. Ganun mo nga, straight mo nga. Sige, straight mo pa.
Magang-maga yung ano. Ayan, relax lang.
Ah, ah.
Okay, huwag mo labanan. Relax lang.
Ah, ah.
Okay. Relax lang. Relax mo. Ano bang hilig mong pagkain?
Ngayon po kasi hindi po ako masyadong ano eh.
Nagkakakain?
Kape po.
Kape? Okay, relax lang. Gitna kayo, ma'am. Gitna kayo konti. Grabe, sakit na sakit si ma'am. Okay, dapa kayo. Kaya niyo dumapa. Sige, dahan-dahan lang. Huwag ka. Sige, massage mo lang. Haplos lang na ano. Pagmamahal ako rito. Pati ibang daliri mo, yun. Hindi lang ito, yun. Pati lahat ng daliri mo. Sakit yan pag ginaganyan ko?
Opo.
Kahit konti lang, ganito lang. Ganyan.
Opo.
Grabe, oh. Kahit ganyan lang, oh. Sige, mamaya na.
Isipin mo gano'n. Kasi lahat ng mga daliri niya, mga gano'n na oh.
Nakatingkayad nga din siya.
Bakit nakatingkayad kayo?
Parang nag-cramps po kasi 'to.
Ay, massage ko nga. Ang baba lahat, lahat nakalow. Kulang na kayo sa ano. Kailangan nyo mag-vitamins, ma'am ha?
Opo.
Para makabawi yung katawan nyo. Hindi porkit malaki yung katawan nyo, eh, malakas na yung mga immune system nyo. Pagka na, lahat kasi naka-low sa kanya eh. Isa lang ang high mo. Dapat yun normal. Pagka bumaba lahat kasi yan, hihina yung immune system mo, yung mga muscle-muscle mo, easy to cramps yan. Sobrang puyat, delikado yan. Umiinom po ba kayo?
Hindi po.
Hindi na ngayon.
Ah, di po, simula pa po nung nag-40 ako.
<laughs> Okay na. Ito yung kakonti ron. I still believe. Okay ma'am, upo kayo ulit. Ayusin lang natin ang pagmamahal. Ganyan lang, yung banayad na banayad lang. Grabe, hanggang dito yung pagaw. Parang puputok yung mga ano. Bigla na lang siya namaga o natukod mo siya?
Ano, hindi po, nung una akala ko baka nagkamali lang ako ng tulog. So, parang masakit lang siya. Tapos hanggang sa tumatagal sabi ko, "Ba't kaya gan'to?" Sabi ko, baka dahil siguro tumatanda na ako," sabi ko 'pag gano'n. Tas tumagal po siya.
Hindi naman lahat ng tumatanda namamaga ang katawan, hindi.
Tas tumagal po siya ng 3 <laughs> months. September, dun po pa lang siya in-start na ipa-check talaga sa doctor tapos
Kailangan makabawi yung katawan mo, puro low yung result ng ano mo.
Puro low siya, delikado yun. Hihina kasi yung ano mo nun, katawan mo nun. Magiging weak ka. Kailangan yun, may ano ka, magkakain ka ng mga prutas. Prutas. Tapos, bawi ka muna sa mga tulog-tulog mo na ngayon. Easy mo yan, ano mo. Mga isang linggo, obserbahan mo to. Tawagan mo ako pag hindi nagbago. Ha? Kasi hindi ito pwedeng puwersahin. Eh, grabe, magang-maga, oh. Tingnan natin pag isang linggo, humupa na. O, dire-diretso na yun. Tapos, magkakain ka na muna ng mga prutas. Prutas lang to. Baka kulang ka lang sa vitamina eh. Maluwag na yan. Kahit pa paano nagagalaw na natin. Kanina ayaw mga dot-dot lang ng ganun eh. Magkakakain kayo ng saging. Malakas yan. Maganda yan. Saging. Dalawang beses lang sa isang araw. Roy, pahingin pa ano, Roy. Tapos kahit pa paano, bumalik kayo sa mga stretching. Stretching lang. Para, kasi kung mapapansin niyo may mga muscle mo, bukol-bukol. Ibig sabihin yan, puro spasm. Puro spasm. Ito, pag dininan ko to, masakit yan. Pero kita mo kung mapapansin mo, halos banayad na banayad lang. Yung mga ganyan, no? Oh, bukol-bukol. Sakit yan. Pero hindi ko binabasag kasi yun ang technique. Masasaktan lang kasi, magpapasa pa yan. Si ma'am maputi. Pag dininan ko yan, yari kayo. Iyak ka dyan.
Ah!
Last na yan.
Ah!
Okay, thank you. Sarap. Pat mo nga. Pag matutulog ka ngayon, i-ano mo lang muna. Kumbaga, i-ganon mo. Hanap ka ng tandayan. Lagyan mo ng unan dito para mawala yung maga. I-elevate mo lang muna. Ganito. Alis ka dyan, Roy.
Tingnan mo. Di ba nakahiga ka? Sabihin natin ito yung maga. Ito yung maga. Lagyan mo lang muna ng tandayan. Ay. Kung saan ka komportable, basta lagyan mo ng tandayan. Iangat mo lang muna. Ayan, hindi. Kumbaga yan ang komportable. Huwag mo ilaladlad na gano'n. Iangat mo lang. Lagyan mo ng unan. Para, kasi kailangan yan ini-elevate. Lahat ng mga namamaga, ini-elevate lang yan. Para humupa yung maga. Wala na yung ano ron eh. Yung bara ron sa may ginaganon ko, maluwag na eh. Yung mga nakikita ano rito, maluwag na yun. Maluwag na eh. Maluwag na eh. Kanina ayaw eh. Di ba? Napansin mo? Sabi ko wag ganyan. Ganun. Oh. Luwag na eh. Malambot na ganun. Saling mo. Saling mo. Oo. Pansin mo? Okay, isang linggo. Sana humupa na. Tapos lagyan mo muna ng ano. Pagka ano, humihina. Tingin ko kasi sa mga ano mo, mga buto mo, parang ang rupok-rupok. Sa X-ray niya, makikita mo parang yung buto-buto, daming kitang-kita mo talaga yung ano niya eh. Parang weak siya. Tapos nga, yun nga, magano ka, magkakakain ka ng mga ano, prutas. Puro naka-low oh. Kita mo ba yun? Result? Puro low. Grabe, halos lahat low. Dapat siya kahit papaano. Ayan oh. Lymphocytes mo low. Monocytes mo low. Hemoglobin mo mababa rin. Hematocrit low din. RBC low din. MCV low din. Dapat.